Naalala ko dati meron nagsabi sa akin na, are you just going to join the rat race or are you going to escape? Siyempre ako, ilang taon na ako ngayon, nasa ilang dekada na. And I, I think dapat mas maaga ko sanang nalaman kung paano tumakas sa Matrix para ako ay nakapag mas prepare sana. Kaso, marami akong hindi alam nung araw and yung mga nalalaman ko ngayon, insufficient pa para makatakas ako sa Matrix. And the opportunities and the connections is very important. If you're an ordinary person, mahirap umalis, tumakas sa tinatawag nilang Matrix wherein uh, dinidistract lang yung ating consciousness, yung ating brain para gamitin yung ating katawan. Uh, for example, you are an office employee. You are you are replaceable easily. Pakadali ka nilang palitan. But you're there, sometimes miserable, no? Kasi kailangan mo ng pera and the cycle continues. And pag-aaral mo yung anak mo, only for your children na maging ganun din. But the yung mga those who made the Matrix, those who control everything, eh hayahay talaga. Talagang iba yung future, iba ang iba yung nangyayari sa kanilang bloodline, magaganda. Ngayon ako, matagal ko nang iniisip paano tatakas dito sa Matrix, but sometimes it's inevitable. Minsan, you have no choice talaga but to be an employee sa isang lugar na minsan hindi ka masaya. You have no choice but to do things dahil meron kang responsibilidad. Kung mag-isa ka lang sa buhay, may responsibilidad ka sa sarili mong mabuhay. Bayad ng bills. Pag may mga mahal ka sa buhay, you have a responsibility always. Embedded yan sa pagkatao natin na to try to find something na bibigyan sila ng magandang buhay, maayos na buhay, or at least yung pangangailangan maibigay. Eh iba na ngayon, yung internet pangangailangan na. Nung araw wala namang internet, so may additional bills kang babayaran. Something like that. Hindi, at usually hindi kasama doon yung mga emergencies. Pag ikaw ay na-ospital, kulang yung pera mo para sa ordinaryong buhay. Tapos isasama mo pa yung budget mo for emergencies.
Kung mag-iisip ka naman to invest, minsan masyadong konti yung pera mo para mag-invest, masyadong maliit yung return. Or minsan natatalo ka, yung hard-earned money mo na nawawala, nawawala pa. Di ba? Hindi mo napakinabangan. Buti pang binili mo na lang minsan ng motor na maganda-ganda. Di ba? Ganon minsan ang buhay natin. But what I, I learned so far sa pagtatry kong tumakas sa ganong, sa sistema, systems in place is siguro minsan, bukod sa hanapin mo talaga na makatakas, number one yun eh. Number two, kung hindi ka pa makatakas o hindi ka makatakas, you just be happy kung ano yung ginagawa mo. So for example, ako, naghahanap ako ng paraan tumakas. Paano ako tatakas? Dapat after my efforts sa maghapon, at the end of the day, happy na ako. You accept kung nasaan ka nilagay ni Lord sa pagkakataong yon. So yun, satisfaction sa kung anong ginawa mo. Satisfaction and understanding na minsan may ora, may mga araw na parang feeling mo wala ka na-accomplish. But <clears throat> ganun talaga, it happens. You accept and you just put your faith in the Lord. Kasi sa mga bagay na hindi natin kayang takasan o hindi natin kayang ma-accomplish, yun lang talaga ang susi. So, ayun. So, ipagpasa Diyos or isuko sa Panginoon. Basta ginagawa mo yung tama, suko mo. Number two, be happy. Kahit na ikaw ay empleyado o yung tinatawag ka nilang corporate slave o kung ano pa man, kung ikaw ay nag-enjoy doon, uh, i-enjoy mo lang lahat ng bagay na ginagawa mo. Alam mong pwede kang palitan anytime. Alam mo na pwede kang plastikin ng mga tao doon. Pero in the moment na nandun ka, eh, you genuinely like them. You don't trust them kasi you, you trust nobody. Lahat yan pwede kang try doon. But you try to like them. You're happy to see them every day. Eh, para ka na ring sinong slave? Yung masayang pumapasok o yung may-ari pero miserable? Ah, di ba? You have to perception if they are distracting you to use your body. Yung concept na yun, if you, you're, if they're distracting you, but you're happy dun sa trade-off, you're happy sa ginagawa mo, then uh, ma- okay na yun, di ba? Pangatlo, If you have, if you have, if you are, if you have a job, so kunwari meron kang, uh, eight to five na trabaho, o meron kang, o nag-i-school ka, nag-aaral ka, pag uwi mo ng bahay, dapat meron kang ibang ginagawa. So, nag-aaral ka o nagtatrabaho ka, pinopondohan mo ito, tapos kailangan mo ng pera, pero pondohan mo rin yung katawan mo. Develop your body. Uh, kasi at the end of the day, the, pag, pag dumating yung time na okay ka naman na at di mo na kailangan magtrabaho pag matanda ka na, hindi ka man mayaman, the greatest health is, the greatest wealth is yung health mo. You, you're able to move around, naalalayan mo yung magulang mo, naalalayan mo yung anak mo, yung apo mo. Uh, para ka na rin nakatakas sa Matrix because even after all that, you were able to develop yourself and your body. Tumanda kang malakas. And bukod dun, you should try to find a hobby na sobrang enjoy mong gawin pero pwede mong pagkakitaan. Paano mo pagkakakitaan ito? Diba? Ngayon may social media na wherein every hobby halos pwede mong i-broadcast, pwede mong pagkakitaan kung may sapat kang followers and viewers. So, i-develop mo yung sarili mo in that manner. Kasi passive income yun. Yung mga bagay na gagawin mo rin lang kahit na wala namang kapalit, kahit walang kita. Pero pinagkakitaan mo pa. Oh, that's the time na nakatakas ka sa Matrix. And dun sa mga makakapanood nito, I'm not saying don't study. You study. Isipin mo para sa iyo yun. Hindi lang para sa yun yung career ko or what. Basta kailangan mo magtapos. Pero while doing that, you learn other things na hindi alam ng iba, na hindi nila iniisip. Kasi ang buhay nag-iiba. Minsan meron kang goal, pero along the way, nag-iiba ang buhay. Either hihirap, either magdadali. Nevertheless, learn new things. Huwag kang mag-isip na masyado ka mataas para matutunan ng isang bagay. Masyado ka mataas para maging electrician, para matuto magkarpintero, para matuto magmekaniko, para maglinis, para magtanim. Do other skills, do, do other things, develop other skills na magagamit mo sa buhay. Anyway, sa mga gustong tumakas din sa Matrix na sinasabi ko at gustong magkaroon ng buhay na mas magan-, mas magaan, eh, sana i-follow nyo ako. God bless you.